Matatandaan na malala ang pinagdaanan ng aktres na si Kim Chiu sa kanyang ex na si Xian Lim matapos nilang maghiwalay, na naging bunga ng hindi magandang kalusugan Kim Chiu. Bukod doon ay labis din ang naging epekto nito sa kanyang mental health at kinailangan niyang ayusin ang sarili sa loob ng ilang buwan. Kaya naman ngayong nagbubuntis na ito para sa unang anak nila ni Paulo Avelino ay sinisigurado ng aktor na healthy at malayo sa stress ang kanyang fiancé na si Kim Chiu. Ayon din sa kanya ay sinisiguro niya ring nakakakain ng tama ang aktres at lalo na ngayong magkakaanak na sila. Ayon din kay Kim Chiu ay sobrang thankful siyang dumating sa buhay niya si Paulo Avelino dahil labis ang pag-aalaga at pagpapahalaga nito sa kanya na hindi niya naramdaman sa kanyang ex-boyfriend na si Xian Lim. Ramdam na din umano niya ang excite ni Paulo Avelino sa kanyang panganganak dahil mayat maya nitong binabanggit ang paglabas ng kanilang first baby sa kanyang sinapupunan. We are so happy for the both of you.